Paano mapapaganda itong pasyalan na to? Kung bababuhin to, eh, magbabalik, babalik naman tayo sa dati na puro na. Tignan mo. Eh, buti may naglilinis. Oh. Paano kung wala? Eh, ginawa na naman natin tambakan ng basura. Hello mga kamaster! Welcome back ulit sa channel ko. Kung napapansin nyo, iba yung background ko ngayon. Ang lugar ko ngayon sa Manila. Opo, bakasyon na po si Master. Kaya bilang panimula, sisimula ko dito mag-ikot dito sa may bagong pasyalan dito sa may Pasig River. Ito yung bagong pasyalan dito sa Manila. Kaya kung interesado kayong makita kung ano meron dito, samahan niyo akong panoorin to. Let's start! Kung nagtatanong kayo mga kamaster, saan ba nagsimula itong bagong gawa dito sa may Pasig River? Para bigyan ko kayo idea, ayan tulay na yan yung papuntang Santa Cruz. Tapos eto yung simula ng ginawa nilang bagong dito sa may Pasig River. Yan yung nasunog na post office na hanggang ngayon hindi pa nila nagagalaw. Eto naman yung kabilang side ng Pasig River Esplanade. Yan siya. At hanggang doon sa dulo, pupuntahan natin yan doon. Ang laki na rin ang pinagbago ng tubig dito. Dati puro basura to. Meron man pero hindi na ganun karami. Makita nyo. At doon na papunta yung Escolta. Ang ganda nito mga kamaster sa gabi. Dito sa lugar na to. Dito ka raw pwede mag-selfie, mag-date, mamasyal. Para makita mo kung ano yung mga pagbabago sa Manila. Kaya yung post office oh. Wala na.
At tuluyan nang hindi nagamit dahil nasunog nga. At yung mga estatwang yan mga kamaster, may mga ilaw yan. Kasabay niyang bubuksan yung fountain, kaya ang ganda dito sa gabi. Kaya kung may time kayo, kung mapapadaan kayo dito, pasyal kayo dito. Kapiraso lang to, pero at least may bago na naman kayo palagay sa sa Facebook nyo o kaya pang selfie nyo nandito, makikita nyo. Mga kababayan, no? Pilit pinagagandang lugar pero may mga nag-iiwan ng ano, may mga basura, oh. Pwede naman mamasyal eh, pero yung basura, iwan na nila kung saan pwedeng iwan o itapon sa dapat tapon, no? Sabi nga ng kaibigan natin guard, oh, na baka higpitan na dito, baka wala nang kakain dito sa taas. Doon pa lang sa baba, ah, ubusin nyo na bago kayo umakyat. Ano pa pwedeng gawin nyo dito mga kamaster? Dito, sabi naman ng guard, hanggat maaari, kung kakain ka, huwag mo iwan ang basura. May mga upuan dito, kung napagod ka, upo ka lang. Exercise, TikTok, ito mo gawin, pati selfie mo. Hindi man kahabaan itong lugar na to, pero maganda na rin pasyalan ito lalo sa umaga. Mas lalong lalo sa gabi dahil may ilaw. Kaya kung may time kayo, pasyal kayo dito mga kamaster. At tanawin niyo kung ano nasa paligid dito. Ayan. Kasi kahit uh, masaya yung kahit paano, meron kang napupuntahang bago. Hindi ka na mag-aalangan tumingin sa tubig kasi malinis na siya. Ayan Jones Bridge, oh. Yan papunta sa Escolta. Punta pa tayo dito. Yung karugtong nitong bagong gawang pasyalan dito. Ayan, ito makita nyo sa paligid niya. Ayan ang mangyayari. Ayan pa rin yung ano, yung post office. Ayan, oh, yung mga galing sa pagbabike dumadaan dito. Kasi nga bago nga ito eh.
Ayun pala, ini-imagine maganda sa gabi. Ayan, di ba? Dito sila puro picture. Yung mga mahilig mag-TikTok, punta kayo dito. Mag-selfie kayo. Para may bago kayo. Para may bago kayong ano. Bago kayo. Kaya pa-picture si sir. Picturean natin to. Request to, request.
Lang.
Sige, sige. Ah, sir, ready na? Ayan. One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Lalo na.
Ayan na. Kinarga na ni sir, ah. Sir, ah, ready? One, two. Isa pa. One, two, three. Yan.
Sige, sir.
Sige, sir. Thank you rin. Yan. Tapos na natin picturean si sir. Request eh. Ayan o, mga kamaster, meron pang ginagawa dito. Tingnan nyo, oh. Yung mga kamaster, oh. Ito, ang isa sa example na ang mga kababayan natin, yung mga namamasyal dito na sana naman. Pag pupunta kayo sa isang lugar, kaparehas niya, no? Ayun, ayun puro basura. Oo, may naglilinis eh, pero simulan natin sa atin. Paano mapapaganda itong pasyalan na to? Kung bababuhin to, eh, magbabalik, babalik naman tayo sa dati na puro na. Tignan mo. Eh, buti may naglilinis. Oh. Paano kung wala? Eh, ginawa na naman natin tambakan ng basura to. Mga kumaster, ha? Kung papasyal kayo dito, please, tulungan natin sila. Pero may tapo na naman ng basura, oh. May tapo na ng basura. Bakit may nagkakalat pa? Ito mga kamaster ang dulo. Yan yung Jones Bridge. Ito yung unang ginawa ng magandang ilaw. Yan, mga pares niyan. Sabi nga nung napagtanungan ko, itong lugar na to, to, ito, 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 ginagawa. Ang tagos, doon din sa kabila. Iikot ka lang. Ayun, oh. Kaya, pupunta ka doon, aakyat ka lang sa taas. Hanggang dyan ginagawa. Tapos yun yung bagong tayong tulay, oh. Ayun, nakikita niyo yun, oh. Yun yung bagong tulay. Ano, mga kamaster, oh.
Ito yung kabilang dulo ng ginawang bagong pasyalan dito sa Pasig. At kaya naman nililinis tong Pasig River nga dahil nga sa way of transportation tong Pasig River, yung mga ferry na sinasabi nila, which is talaga naman nililinis tong Pasig River na to. Ayan o. Yan ang Escolta. Itong Escolta ang isa sa ferry station na nandito sa Pasig River. Oh. Na sana tangkilikin nyo, lalo na yung mga umiiwas sa traffic. Gamitin nyo to. Hindi naman na masyado mabaho ang amoy ng Pasig River, kaya try nyo tong ferry. At least iwas pa kayo sa traffic, di ba? Kagandahan dito mga kamaster, oh, safe din kayo. Meron security guard na naka-standby dalawa. Kaya sir kumakain, saka yung isa ko yun, eh, isang Ruben. Sila nagme-maintain ng kapayapaan dito sa lugar na ito. Kaya enjoy mo talaga. Tagalinis na, eh tagabantay pa. Kaya kung sino sa inyo ang pupunta dito, tulungan naman natin sila na maging malinis sa lugar na ito. Hindi naman para sa inyo lang to, para sa ating lahat to. Kaya that's it mga kamaster. Na-share ko na sa inyo yung itong bagong pasyalan dito na kapiraso lang, pero kahit paano pwede mo na enjoy yan kahit sa sandaling oras. Kaya sana pagka kayo napasyal dito, enjoy nyo yung time nyo dito. Sama nyo yung aso nyo, yung kaibigan nyo, kapamilya nyo. Pic-, konting picture lang, tapos ikot-ikot. At least na-experience nyo rin yung panibagong pagbabago dito sa Manila. Dito sa may malapit sa may Jones Bridge. Sa sana sa mga darating na panahon, ituloy pa nila hanggang doon sa may bagong tulay doon para mas mahaba pa yung mga pasyalan sa gilid ng ilog ng Pasig River. Kaya mga kamaster, hanggang dito na lang. Paalam muna ako. Abang-abang na lang sa bagong video ko na ilalabas sa mga susunod na araw. Kaya mga kamaster, hanggang dito na lang. Muli, salamat sa panonood. Salamat, bye-bye.